At dahil nabalitaan nga naming tataas daw ang ginto, muli kami sumugod sa SMI Building sa lungsod ng Cabanatuan, kung saan kaliwat kanan ninyong makikita ang mga tindahan ng ginto. Nauuso na nga ang pamamakyaw ng ginto dahil marami sa ating mga kababayan ang naniniwala na ito ay parang lupa, kung saan sa paglipas ng panahon, mentras tumatagal ay mas tumataas ang halaga. Mga Kanovo Ecijano, isang panibagong araw, panibagong tuklas na naman ngayon. Dahil buong pagmamalaki po naming ipinakikilala sa inyo ang jewelry shop na aming binibilan. Yan nga ay walang iba kundi ang A&F Jewelry Shop. Matatandaan na kami ay unang namili sa kanilang kabilang pwesto. Dahil sa inyo nga walang sawang pagsuporta at pagtangkilik, 4 na taon nang namamayagpag ang Angie's Jewelry Shop dito sa SMI. At heto pa ang magandang balita, dahil dito sa A&F Jewelry Shop ay hindi na nawawalan ng subasta na brand new condition. Tapos tumatanggap din sila ng credit card payment. Meron din silang tinatawag na layaway terms, kung saan pwede mong hulug-hulugan ang alahas at kapag nakumpleto na ang iyong hulog ay makukuha mo na ang item. At eto pa ang maganda, dahil kahit nasa ang panig ka pa ng Nueva Ecija o ng buong bansa, pwede nilang ipaship yan sa pamamagitan ng LBC at Lalamove. Hindi lang mga dekalidad na alahas ang kaya nilang ilaan sa inyo, dahil handa nilang ilaan sa inyo ang deserve nyong serbisyo. Tingnan nyo naman mga lods kung gaano kaganda ang kanilang mga alahas. Yan ay 100% original. Kaya ikaw, kung mahilig ka sa ginto, ano pa ang iyong hinihintay? Dito ka na sa sigurado. Napakadali at napakagaan pa nilang katransaksyon. Kaya nga ako hindi na nag-atubiling pumili. Nung nakaraan nga ay bumili ako ng singsing. Ngayon naman ang target natin ay bracelet. Inagapan ko na nga ang pamimili habang hindi pa ganun kataas ang halaga ng ginto. Naniniwala rin naman kasi ako na sa pagdating ng panahon ay dodoble na ang halaga nito. Tapos pwede ko pang isangla pag kailangan ko ng pera. <laughs> Kaya ikaw, kung may natutulog ka dyang pera, baka ang video ito na ang senyales para gamitin mo yan sa pamimili ng ginto. Dahil sa panahon ngayon, totoo ang kasabihang time is gold. Nang magkasundo na nga kami sa halaga ay agad-agad ko na itong binayaran. Nakakatuwa namang katransaksyon ang mga staff ng A&F Jewelry Shop dahil ipaparamdam nila sa inyo na kayo ay mahalaga tulad ng ginto. Para nga pala sa inyong kaalaman, bukas ang A&F mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Shout out po sa lahat ng alaheras dyan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsisinop ng ating mga pinaghihirapan dahil katulad ng ginto, mahalaga ka at ang iyong kinabukasan. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw, kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!